So ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa may San Andres Sports Complex. At ayan, syempre yung ating mga lola ay matutuwa nito dahil uh, dito na yung kanilang pinakaaantay, yung Ensure. Ayan, kita nyo yan, mga lola ko. Ayan, mga lolo at lola ko. Sabi ni Yorme, ito na yung pinakaantay nyo na Ensure Milk. Ayan, so abang-abangan nyo po sa inyong mga barangay at ma-distribute na po yan. So waiting waiting na lang po tayo. So ayan, so nakakatuwa lang na talagang uh, ang ating Yorme bilis kilos pagdating sa bigayan ng uh, para sa mga senior. So active na active talaga yung ating Yorme. Mahal na mahal na talaga yung mga senior. Ayan. So isa ito sa napaka the best na ano talaga ni Yorme. At uh, isang buwan mag ay isang buwan na pag-upo eh achievement talaga, napakarami. So ayan mga kababayan, oh, ito na yung mga sa mga lolo't lola natin na excited na po. Ayan, sa inyong mga gatas, ito na oh. Pinakaantay nyo. Ah, binababa na po ah, dito sa may ah, San Andres ah, Sports Complex. So abangan nyo mga kababayan, ah, mga lolo't lola ko dyan. Yan. Andito na yung... Sige sir, thank you, thank you. Ayan.
Tay, is, isang buwan na pong nanungkulan ng ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso.
Oo.
Ano pong masasabi niyo po sa Maynila ngayon?
Ah, magaling. Magaling, malinis na yung mga <laughs> ano, wala nang mga sa bangki-bangkita at saka yung mga pulis o yung mga M M D A, talagang ano sila, siguro ano na ni Isko yun, para malinis yung kalsada.
Okay po. Okay po.
Oh. Ang ano ko lang na Yung mga senior citizen na mayroon mga maintenance, dapat ah, asikasuhin yung para sa barangay.
Yes po.
Tsaka lalong-lalo na yung vitamins kasi kailangan ng mga senior yung sapat na
Yes po.
Meron na po,
vitamins.
Huwag po kayo mag-alala tay.
parating na po yan.
Opo.
O, ongoing na po lahat.
Lahat ng pinangako ni Yorme sa atin, sa inyo mga senior citizen, toto pa rin niya po yan. May vitamins po kayo, may gatas po kayo.
Maraming, oo.
O ngayon tay, anong mensahe niyo po sa ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso?
Ah, Mayor, keep up the good work. At siguro naman, eh, lahat na tao eh, talagang mahal na mahal ka.
Yes po. Mahal na mahal po natin ang ating napakasipag na Mayor tay. Napakagaling, napakahusay.
Opo.
Maraming maraming salamat tay ha. God bless you po.
Opo. Okay.
Ito na nga po mga kababayan, mga lolo't lola ko, ongoing na po ang inyong insure at sa ngayon po ay binababa na ito. At ayan, tingnan nyo. So sa ngayon inaayos na muna ito sa ano, ah, dito sa may ah, sports complex para ayan, syempre makita muna ng ating Yorme. So abang-abangan natin yung pagdating ni Yorme. Tingnan nyo naman guys, ang dami oh. Oh. Dami. Insure. Oh, congrats sa mga lolo't lola ko dyan. Ayan pa guys oh. Dami. Swerte ng mga lolo at lola ko. Daming ano, ah, insure.
Apat na truck na yan.